Sa pagharap natin sa mga bagyo o di kaya naman po sa unos ng buhay, kakailanganin talaga natin ng lakas. Physically, syempre, right diet, exercise, di ba? MX3. Sagot tayo ng mga ito to be okay. Pero paano tayo magiging matibay emotionally and spiritually naman? Ano ang sinasabi ng Bible tungkol dito? Ang kapitan na kinakapitan ko, mga kapatid, at ito po ay natutunan ko din lamang dito po sa buhay dahil madali din akong tangayin ng mga takot at saka ng mga worries ko. Ang kapitan ko ay si God. Sinabi po sa Isaiah chapter 41 verse 10, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous hand." Ito pong verse na to ang nagpapaalala sa atin na hindi po tayo mag-isang humaharap sa bagyo o pagsubok. Nariyan po ang pangako ni God na yung kanya pong presensya ay sumasa atin. Hindi po tayo palaging makakaiwas sa mga sakuna. Darating po talaga yan. Dapat meron tayong firm resolve. Pag sinabi nating firm resolve, matibay po yung ating paninindigan. Ano yung paninindigan na yon? Na pag dumating ang pagsubok, alam natin kung kanino natin kukunin yung ating lakas, tibay, at saka pag-asa. So, paanong paraan po ba natin to dapat ginagawa? Ngayong hapon po, makakapanayam natin si Kent Tipan, isang IT and bank professional, bagong daddy, may asawa at anak, syempre po. Pero humarap po sa pagsubok ng mga nakaraang bagyo. Gusto nating kamustahin sila ngayon sa Bagyong Kristine. Kent, magandang hapon. Kamusta ang iyong experience at buhay ngayon so far?
Hello, Pastor. Okay naman, praise God. Sobrang okay naman kami ngayon. And ayan, sobrang kakatapos ko lang maglinis. <laughs>
<laughs> Ina-update nga po ako ni Kent, no, na marami nga ho siyang mga nililinis kasi pinasok na naman po ng tubig ang kanilang tahanan. Siguro ang tanong ko, maaari mo bang ikwento sa amin yung huling beses na kayo ay binaha dahil sa bagyo, Kent? Yung pagkakataon kung saan kayo ay nasiraan pa ng, tama ba? Nasiraan kayo ng sasakyan, tama?
Yes, Pastor. No, actually, yung pinakalas na baha na naranasan namin, yung kagabi. Pero yung kagabi kasi medyo anticipated na siya kasi nga, di ba, ang daming announcements sa news, sa social media. Kaya medyo na-prepare naman, naitaas namin yung mga gamit, yung mga possible na tatamaan ng baha. Medyo naiayos naman namin. Ang pinaka naapektuhan kami yung bagyong Enteng eh. No? Kasi tulog kami during that time. Then paggising namin, ang lakas na ng current ng tubig papasok sa bahay namin. Then wala na kami naisalba, no? Yung sinecure lang namin yung gamit ng baby ko, yung milk niya, <laughs> nandun lang sa tabi namin during that time. Tapos nung kinuha namin siya sa kama, nagpa-float na yung kama namin eh, kasi sobrang taas na ng tubig sa loob ng bahay namin. Sobrang unprepared kami. Tapos yun nga, halos lahat ng gamit nabasa, naputikan. No, mahirap din kasi that time, yun nga, lumubog na yung mga sasakyan, tapos wala na kuryente, walang ibang mapuntahan kasi lahat ng paligid namin baha.
Mm.
Parang sobrang helpless, ganun yung feeling. Tapos ano, yun nga, iniisip ko, paano pag naubos yung supply ng baby ko, parang ganyan. Tapos paano pag dumilim? Kasi nga, walang kuryente, saan kami matutulog?
Oo, oo.
Parang ganyan. Tapos possible, yung possibility pa na baka makuryente kami, parang ganyan. Mas lalo ako, may mga kailangan akong kunin dun sa nabaha, ganyan.
Grabe.
So, mahirap. Tapos yung part din na, ano bro, parang inaantay na lang namin kung kailan <laughs> hihinto yung pag-ulan.
Yung pag-ulan at saka yung kung bababa pa ba talaga yung baha. Kent, gaano kahirap yung inyong pagbangon nung gumising kayo, nakita nyo lubog na ang inyong tahanan, nakalutang na yung kama ninyo. So malamang marami kayong kailangan gawin, ayusin. Gaano kahirap yung pagbangon ninyo nung time na yon nung bagyong Enteng?
Mahirap siya, Pastor, kasi nandun yung trauma.
Mm.
Kumbaga, yung every time na may malakas na ulan, natotrauma ka na na baka bumaha ulit. Tapos mas lalo pag wala ako sa bahay, ganyan, mahirap kasi mag-ina ko lang yung naiiwan dun sa bahay eh.
Mm. Oo.
Tapos nandun yung pagod, syempre yung di mo alam kung saan ka magsisimula <laughs> maglinis.
Grabe. Mm. Oo.
Tapos, yun nga, yung bagyong Enteng, 3 weeks na, naglilinis pa rin kami ng mga nabasang gamit, ganyan, yung naputikan, tapos syempre yung puyat, yung gastos sa mga appliances, sa mga nasirang gamit, then lahat kailangan linisin, ganyan.
Grabe. Mm.
And yun lang, no, buti, ay, thank God, no, pagka may free time yung families namin, tinutulungan naman kami sa, ano, sa paglinis, sa pag-ayos.
Sa paglilinis.
Oo, ayun.
Ah.
Pero sobrang hirap.
I know, no?
Mm.
Sobrang, sobrang hirap na nga na aantayin yung maubos yung baha. Tapos syempre pagkatapos na mawala yung tubig, titignan nyo pa kung ano yung mga gumagana, ano yung mga kailangang ayusin.
Mm.
Kent, Ikaw ay believer, no? Naniniwala ka sa Panginoon. Pero nung dumaan kayo sa ganitong pagsubok at medyo hindi naman isolated case, no? Kasi tuwing may bagyo, may ganong fear na tayo na baka mangyari ulit ito. Ano ang iniisip mo kay God, about God? Nung mga panahong yun, lubog ang bahay mo, lumulutang ang kama mo, meron kang mga takot. Ano ang iniisip mo about God?
Yung time na yun talagang iniisip ko na lang na God is sovereign. No, God is always in control. No, lahat ng nangyayari sa amin, parte yon ng maganda niyang plano para sa mga buhay namin. And talagang ano, walang, yun nga, katulad ng nabanggit ko kanina, kung iisipin parang helpless na parang wala ka nang gagawin kundi antayin na lang na humupa at tumigil yung ulan eh.
Yeah.
So talagang siya na lang yung kakapitan mo sa ganung panahon, no? And talagang praying kami na nung time na yun, praying kami na Lord, patnubayan niyo kami, even as well yung mga nasasakupan namin, yung mga nasa paligid namin na nababaha din kasi for sure hindi lang kami affected during that time.
Yeah.
So talagang iniiyak na namin kay God na, Lord, tulungan niyo po kami.
Lord, no? Parang, Lord, tulungan niyo po kami.
Sobrang hirap.
Lord, tulungan niyo po kami. At ngayong mas dumadalas ang bagyo. At ito nga, magpapasko na, pero may pahabol na bagyo pa rin, may pahabol na baha pa rin. May pangamba ka pa rin ba, Kent? At kung meron man, paano mo ito dinideal? Kasi syempre kakabahan ka pa rin, natatakot ka pa rin. Anong ginagawa mo?
Tama, Pastor, no, nandun talaga yung kaba. So, yun nga, every time na umuulan ng malakas, nandun. Yun, ang ginagawa namin, piniprepare na namin yung mga gamit, no, na possible na matamaan ulit. And sobrang praying kami, <laughs> pleading kay Lord, pleading kay Lord for wisdom, no, alam mo yun, na ano po yung plan niyo sa amin actually, kasi parang do we need to stay po ba dito sa bahay na binigay niyo sa amin?
<laughs> Yeah.
Do we need to renovate it pa? Parang ganyan, do we need to relocate po ba? Ganyan. So talagang iniiyak namin kay God, sabi na, Lord, tulungan mo po kami na maintindihan ng may kapayapaan sa puso namin yung mga gusto niyo pong ipagawa.
Yeah.
And yun, naway siya yung maging kalakasan namin.
Yes.
And nung time na
Huli nating ayan. Ito na, huli nating tanong, Kent, ha? Paano mo pwedeng ma-encourage yung ibang tao? Kasi sa ngayon, alam nating matibay yung iyong pananampalataya. Steady ka. Sinabi mo, nag-iisip din kayo about relocation at yung nagiging mas handa kayo, no, as the time passes by. Katulad, for example, nung nakwento mo sa akin, wala ngayon, hindi mo kasama ngayon dyan yung supling mo, di ba?
Oo, so nakaiwas sila ng konti dito sa bagyong ito. Pero alam ko marami kang pinaplano, marami kayong natututunan sa bawat pagsubok. Ang huli kong tanong, paano mo ma-encourage ang ibang tao na maniwala at magtiwala kay Lord in the midst of a storm sa buhay nila? Kasi kadalasan ang iniisip ng iba, pag naniwala kay Lord, wala nang problema. Eh, ikaw naniniwala ka naman kay Lord, pero ito may mga sakuna pa rin, no? Paano mo sila i-encourage, Kent?
Ayan. Siguro, yun, no? Wag, yung unang-una, wag mawawalan ng pag-asa. Kumapit ng maigi kay Lord, no? Sa salita ni Lord. And also, yun, wag mawawala yung prayers, no? Pray for protection, for wisdom, for strength, yung endurance, no? Hindi madamot si God. And mas lalo, no, kung naayon naman to sa kalooban niya, ibibigay niya yan. Pag may problema, of course, dyan mas masusubok talaga yung faith, yung paniniwala, yung pananampalataya natin kay Lord. Madaling sumunod pagka walang problem, of course. Pero pag nandiyan na, ayun na, dyan na tayo susubukin. Mas lalo na, dyan din pumapasok usually yung kaaway. Kaya pray talaga. Huwag mong kayanin mag-isa. Kasama mo lagi si Lord. And also ito, yung one of my favorite Bible verses, yung James chapter 1, verse 2 to 4, yung "Consider it all joy, my brethren, when you encounter various trials, knowing that the testing of your faith produces endurance, and let your endurance have its perfect result, so that you may be perfect and complete, lacking in nothing." Ayan, bro.
Yan. Napakaganda nung paalala ni Kent, no? At nagpapasalamat kami, Kent. Hindi nyo po alam, mga kapatid, no? Habang kausap natin siya ngayon, naglinis ho yan ng bahay dahil pinasok pa rin ho sila ng baha at mag-isa lamang ho siya doon. Hindi lang naman ho si Kent ang binabaha. Pati naman yung mga kapitbahay mo siguro, no, Kent, pinasok rin yung kanilang mga bahay, tama? Oo.
Yes, Pastor.
So ayan, marami silang nagsasuffer po, no? At bahagya lamang po yung ulan na yon. Sandali lang, no, Kent, hindi naman siya magdamagang ulan. Kaya pinapakita ho sa atin ito talaga na kailangan na talaga nating i-address maging yung ating flood systems sa LGU, sa mga villages po natin, para mas maiwasan po natin yung mga pagkakataon na ito. Pero kung hindi man makaiwas, katulad po yung ginawa ni Kent, no? Umasa po siya, sumandal po siya, at humingi ho siya ng tulong sa kanyang nag-iisang Diyos na talaga naman pong hindi siya hinayaang mag-isa. So Kent, dasal namin at ng inyong mga kapatid sa faith, sa atin pong D-Group, at maging yung mga nakatutok sa atin ngayon na marahil sila rin, Kent, dumaan sa mga pagsubok at binaha rin yung kanilang mga tahanan.
Naging inspirasyon ka ngayong araw na ito. Kaya maraming maraming salamat sa kwentong binahagi mo. We pray for your safety and we pray that the Lord will give you wisdom kung ano man yung mga gagawin mo. Salamat, Kent. Ayan.
Praise God, Pastor. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat.